Hi, guys. Guys, walang katapusan ng ulan dito, grabe. Pasok, pasok. Welcome to my channel, Ferla's Vlog. Grabe, grabe ang ulan. Wala nang katapusan, guys. Pasok, pasok, guys. Walang katapusan ang
Ang tagal mo. Tapos grabe yung kuryente nila. Uy, budget, walang kuryente. Palmos ka? Ako, Palmos. Ikaw, Palmos? Classmate ko nung high school.
Grabe, guys, grabe. Super hirap dito ang ulan. Kaya ito papasok sa amin, grabe ang ulan. May baha pa eh. Hindi tumila ang ulan, kundi halos, ano, oras-oras ulan. Kung minsan naman, mabugso ang ulan, minsan, ano, diretso-diretso, grabe. Guys, shout out, shout out kay Ma'am Tess Gloria and Paris. Shout out din kay Ma'am Lolita. Ina. Sa Bulacan, San Bulacan, ano din po kay Ma'am Ruwinim. Ma'am Ruwinim, Ma'am Paul, Ma'am Pau. Guys, tingnan niyo kung gaano kahirap ang ano, hindi ka na makalabas. Yan, guys. Alicia, Ma'am Perla, shout out. Ay, Ma'am Alicia. So, ma'am, mega, mega love shout out. Grabe, ma'am, ang ulan dito, ma'am. Hindi na, wala talaga, grabe. Sobra-sobrang ulan dito, guys. Tingnan nyo yan, oh. Wala, hindi tumila ang ulan sa amin. Diretso-diretso na to.
Ay, gutom na ako.
Ayan, ganon.
Parang bitin. Kasi, ako ito nga ang love ko. Eh, meron siyang ano, chicken steak. Kaya gusto ko lang
Ma'am Alicia, shout out. Mega, mega love shout out. Namimiss ka, namimiss ko kayo. Ganon din. Ayan, guys.
Ma'am Ferla's dyan ba? Nako, grabe ang baha, ma'am. Tumila lang ang ano, yung kahapon, grabe ang baha, hindi na kami makaalis. Ngayon, tignan mo, mamaya-maya naman. Ano, grabe naman ang baha doon banda, hindi ka makapasok. Hindi na ako bumababa sa kwarto ko kasi sa may baba, ano, doon banda sa baba, may mga, ano.
Nga niya si Teo eh.
Shout out sa lahat, shout out, mega mega love shout out sa lahat.
Pogi-pogi ni Teo.
Ayun guys, tignan nyo guys, grabe.
Followers ko din, followers din ako. Lahat ng aso, pinapollow. Pati pusa.
Mega mega love shout out, shout out Sa lahat.
Si Joy Joy. Mapiling yung babae na yun.
Kasi Hilux ba? Si Hilux.
Mega love shout out. Shout out, Ma'am Candy, Ma'am Iris, Ma'am Tita, Ma'am Tita, mega mega love shout out sa inyong lahat. Grabe ang ulan dito sa amin.
Thank you.
Ayan, guys.
Lagi naka-uniform yun. Si Tito, ano, yung si Pogi. Nakakatuwa yung mga aso.
Ayan, guys, hindi
Tita Pogi. Ang sinabi ng amo niya, smile. Gagawin ko. Kaya, meron nung na wedding place niyo. Tapos ano, yung pag matutulog na sila sa gabi, hindi siya makahiga sa tabi ng asawa niya. Ayaw niya.
Pasok, pasok po kayo. Like and share tayo, like and share and thumbs up, thumbs up po tayo.
Tao naman ang tao.
Ayun, barbecue dito. Bumili ako ng barbecue kasi.
Kasi yung mag-asawa na ito,
Hi, Danita said hi. Hi, Ella.
Kita na dun sa
Mega mega love shout out. Grabe yun, oh.
Hindi na nag-upload. Sisima niya, no?
Yan, tingnan kung paano, grabe. Tamsak-tamsak din tayo. Tamsak, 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 guys. Like and share, subscribe. Parang todo, grabe, oh.
Talagang
Ayan, guys. Oh my God. Dito lang muna tayo. Ayan, guys, ang doon sa unahan.
Ay, grabe ang ulan. <laughs> Sobrang ulan. Ayan, guys. Like and share, subscribe please. Tamsak dan, tamsak dan po tayo, mga
Hindi mo binigay? Binigay yung ano? Ha?
Tamsak, tamsak po tayo, guys. Tamsak, tamsak. Yung kahapon, ma'am, ano, grabe ang baha. Hindi ka na makadaan nung isang araw, grabe ang baha. Andyan sa vlog ko isa, nakita nyo, grabe ang baha eh.
Ano sabi mo? Ano sabi niya?
Welcome, welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Pasok, pasok po tayo. Grabe ang ulan dito, oh.
Ano binigay?
Ayan, guys. Ayan. Welcome, welcome. Pasok, pasok po kayo, guys. Ayan, guys.
Grabe. Sobrang ulan, kahit na ano, hindi ito, may minsan, grabe ang baha eh. Kahapon sobrang baha dito, kaya lang ngayon medyo mawala kasi ano, pero ulan lang. Ayun, minsan pabugso-bugso. Ayan guys, pasok, pasok guys. Iwi tayo. Yan po ang aking kwarto, yan o, dyan banda sa likod. Pasok, pasok guys, pasok. Mega, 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 mega love shout out guys. Oh my God. Ayan guys. Shout out, shout out, ma'am. Ma'am Paulita, shout out. Mega, mega love shout out. Pasok kayo, grabe yung ulan dito sa amin. Buti nga lang yung konti na tumila konti. Then mamaya na naman yan, magbugso na naman ang ulan. Yan, ganun din. Ayan ang kape. Ayan, pasok, pasok po kayo, guys.
Punta-punta ng Libertad yan, guys. Sa Libertad yan pupunta. Punta ng Libertad yan, guys. Ito na yan, yan. Ito papuntang Metro Point. Ayan na. Thank you, thank you, Carl. Thank you. Okay. Thank you, thank you for watching.